Hello! Mamimigay tayo ngayon ng pagkain. Ayan! Dahil may nag-donate nito, pamimigay natin ito sa labas. Habang maliwanag pa. Kita mo? Simple lang yan. Wait lang ha. Hanap tayo ng ating mapapakain. Kita mo? Nakita mo? <gasps> Ayan na sila. Come here. Come here. Hi! Hi! Huh? Huh? Jigling, jigling. Oy, gutom na. Okay. Wait lang ha. Tara, tara, tara. Tara, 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 tara. Tara. Papakain tayo. Dalawa lang sila pero mamaya. Nasaan na? Yan sila. <laughs> Come here. Come here. Kakain kayo ha. Damihan niyo. Oh. Three. I love you agad. Madaling ikalat basta sa malinis na area lang. Thank you daw, sponsor Julie. Maghahanap pa tayo. Alam kong marami pa. Maghahanap pa ako. Yummy, no? Ayan sila. How many of them? One, two, three. Come. Come here. Come here. Come. There's more here? No more. Puro mga adult lang pala to. Walang mga babies. Come, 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 come. Come here. Free ang tubig nila dito. Nakakapag-swimming sila, nakakaligo para maibsan ng init. Ayan yung maingay na naririnig nyo. Gasol. Every day yan. 2 to 3 times a day siya nag-ikot. Medyo mainit pa kaya tatlo lang muna ang ating napakain. Maya-maya may darating pa yan dyan.